Ga, nga na matos kumpari. Imo na patong gisugo no. Ay maayo man si kumpari kung sugoon kay mo tulong man dayon. Nagduda jud ko ani da. Oh, naunsa ka diha? Nga na magduda ka. Kinsa ba di magduda? Nga kung iya nga asawa mo sugo, daghan makaibalibad. Pero kung ikaw ang masugo niya, wala gyoy dagang istorya. Mutunong dyo na yun. Magkarakarapa. <laughs> May mo ba ayo pag hunahuna o negatibo si mong kumpare? Kay buo On. Masa ngayon ka pa magpasalamat niya Kaya gitobus niya ang akong mga sogo Nga parauntan ni mo <coughs> Maunang ayaw at agig daw kahulugan Ang imong nakita Kaya kaya sa kumpari ni mo Giisip na, na akong anak Nga no, kung giisip ni mo siyang anak Nga na no, nandilipin ako siya isipon nga anak Nga dugay-dugay naman ang panahon Nga nagsigik kong patutoy anak <coughs>